Alam mo, meron na kaming nakikitang mga personalidad, pero ang tanong mo ay gaano kalinaw, hindi pa masyadong malinaw sapagkat Christian, ang para sa aming malinaw ay kapag kayang tumayo ng kaso on the basis of the evidence we have. Kasi sa ngayon, kwento-kwento, wala hong silbi ang kwento kung walang sapat na ebidensya. So wala pang linaw, pero meron kaming magandang ideya kung saan patutungo ang imbestigasyon na ito. But again, we have to base it on the evidence. Yun naman po ang palaging bilin nga sa amin. Ebidensya lang, ebidensya, walang personalan, walang politika. Alam mo, ang Godfather po sa aming pananaw ay pwedeng tingnan sa dalawang bagay. Una, actively enabled, ‘no? Actively enabled. So talagang inutusan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno halimbawa na huwag pakialaman ang mga POGO, hayaan lamang silang mamayagpag sa kabila ng merong mga nakikitang mga illegal na gawain. So pwede po yun. Actively enable them to do whatever they want to do. Or pwede rin, eh, ah, ang tawag po rito, eh, nagsa, nagsawalang kibo. Pinabayaan na lang.